At ayun na nga, syempre, nandito ako ngayon sa Batangas kung saan eh, birthday ng isa sa kinikilalang nanggugulpi at ginugulpi ng ating sikat na si The King F P J, si Mister Telly Babasa. Kuya, ano masasabi mo sa mga tagahanga mo?
Salamat pare. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa mga mga nanonood at sa maraming salamat sa inyo lahat. Lahat-lahat lahat kayo. Maraming salamat.
Okay, ako kasi eh, lahat ng ini-interview ko sa aking vlog, sa aking mga tanungan, mala Rod Navarro, syempre. Ah, ang gusto ko itanong sa'yo, paano ba magmahal ang isang Telly Babasa?
Kung magmahal ang Telly Babasa eh sobra.
So,
Kagaya na Rod Navarro Junior Ganon.
paano magalit?
At kung magalit eh, ewan ko. Pero ang alam ko, mabait yung Rod Navarro Junior
Bye-bye. Pero ikaw, Kuya Telly?
At saka okay yan. Ako, mas okay ako kasi mahal ako ng tao, mahal ako ng kumpare ko, mahal ako ng mga kumpare ko. Lahat sila mahal ako. Lalo mga kumpare ko, mahal ako.
Oo naman. Siyempre, totoo naman yan. Ikaw, Kuya Telly, hindi naman matatapos siyempre yung kwentuhan natin kung walang uh, usapang Rod Navarro. Gaano mo kakilala ang aking yumaong ama na si Rod Navarro?
Ah, yung anak ko, yung tatay mo, hindi ko nakasama. Pero alam ko, mistiso siya at saka mabait. Mabait na tao.
Totoo ba yung balita? Mayabang daw yun?
Hindi, kamukha mo yun. Kamukha mo rin. Mahal na mahal ka sa tatay mo.
Super hangin din?
Mahangin din.
Ma <laughs> o paano guys ha? Nandito tayo ngayon sa birthday na seventy-eighth birthday pero parang forty-two lang. Kayang-kaya pang manggulpi ng mga action star eh, no? Oo. Pa ipakita mo nga sa kanila paano tumingin ng nakakatakot ang isang Telly Babasa.
Ganito lang. Kamukha lang pagka tinatakot ako ng asawa ko. <laughs>
Guys, hindi naman nakakatakot yung tingin ng asawa niya, di ba? Hindi, hindi ako kasali dyan, ha? Siya lang. O, paano kuya? Pasalamat ka at magpaalam na sa libo-libong tagahanga mo.
Thank you, thank you, thank you. Lumo!
Ano guys, ha? Nagpapasalamat ako sa inyong lahat.
Salamat.
Suportahan nyo, Mister Telly Babasa, at abangan nyo. Baka gumawa ito ng maraming pelikula pa at mga serye. Ano guys, bye-bye!